Kumusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa Wellness Journey. Ngayon ay binibigyang pansin namin ang Brazilian-born beauty queen na naging wellness advocate na si Priscilla Meirelles, at ang kanyang inspiradong 16 na kilometro na pagtakbo para sa kalusugan at pagbabago, si Priscilla Meirelles, na kinoronahang Miss Globe International noong 2003 at Miss Earth 2004, ay kilala sa Pilipinas bilang isang modelo, aktres, environmentalist, at masigasig na tagapagtaguyod ng kalusugan. Kamakailan, siya ay ipinagdiwang sa pagdaan ng isang dramatikong 18 na pagbaba ng timbang sa loob lamang ng 5 buwan sa edad na 41, salamat sa mga pagbabago sa pamumuhay, hindi mga magic pills o operasyon. Noong Agosto 4, 2025, natapos ni Priscilla ang isang 16 na kilometrong wellness run na inilaan niya sa pagtataguyod ng pangkalahatang kalusugan at kapakanan sa sarili. Binigyang diin niya na ang pagtakbo ay hindi lamang tungkol sa pagganap, ito ay tungkol sa pisikal at mental na kagalingan na nagpapatibay sa pagbabago ng pag-iisip na kanyang ipinaglaban mula noong kanyang paglalakbay sa pagbaba ng timbang. Ang kanyang pagbabago ay nagsasangkot ng higit pa sa pag-ehersisyo, ito ay isang kumpletong pag-overhaul sa pamumuhay. Gumamit siya ng malinis, balanseng dieta, mga gawain sa pag-detox, at mga pang-araw-araw na affirmations at visualization techniques. Ang isang malakas na network ng suporta ay nakatulong din sa kanya na manatiling nakatutok at masigla. Bakit kapansin-pansin ang 16 na kilometro run ni Priscilla? Dahil kinakatawan nito ang empowerment sa pamamagitan ng wellness, ang ideya na ang mga paglalakbay sa kalusugan ay napapanatiling kapag nakaugat sa mindset, komunidad, at pare-parehong pang-araw-araw na gawi, hindi mabilis ang pag-ayos. Here are 5 practical takeaways from her journey. Start with achievable goals, maaaring magsimula sa 5 kilometro o mas maikling distansya, pagkatapos ay progreso. 2. Make nutrition sustainable, isipin ang mga balanseng pagkain, hydration, detox elements, hindi fad diets. 3. Build mental resilience, gumamit ng mga affirmations, journaling, visualization para palakasin ang motibasyon. 4. May pananagutan ang stastay sa mga kaibigan, pamilya, o mga grupong pangkalusugan. 5. Pag-unlad ng self-celebrate, magtala ng mga milestone, maliliit na panalo, at mga sandali ng pasasalamat. Ipinapaalala sa amin ni Ethie Priscilla Meirelles na ang pagbabago ay holistic, physical, mental, at emosyonal. Ang kanyang 16 na kilometro run para sa wellness ay nagpapakita sa amin na ang kalusugan ay isang paglalakbay na pinapagana ng pag-isip at balanse. Kung na-inspire ka sa kanyang kwento, huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang inspirasyon sa kalusugan. Ibahagi ang iyong sariling mga layunin sa kalusugan sa ibaba, gusto naming marinig ang mga ito.